Pag-uusapan natin sa video na to kung paano nakakapunta ang mga Pilipino, ang kapwa nating mga Pinoy dito sa Espanya. Ayan. Ikaw ba ay nagbabalak na pumunta dito sa Espanya or let's say naguguluhan ka pa kung pupunta ka dito sa Espanya? Well, pag-uusapan natin yun nga sa video na to kung paano ka pwedeng pumunta dito sa Espanya. Based sa aking experience, ito yung mga naririnig ko at saka na-witness ko na na mga paraan kung paano nakapunta yung mga Pinoy dito sa Spain. So, sana makatulong ang video na to at magkaroon ka ng konting ideya, no, kung paano ka makapunta dito sa Spain. My name is Nathaniel. Welcome to my channel, Nathaniel Travels. Ako ay isang Pilipino, nagtuturo ako ng English dito sa Madrid. At yun nga, nagba-vlog ako ng mga buhay-buhay sa Espanya. Ayan. So, unang-una is petition. Yun yung pinaka-common talaga na feel ko pag nag-apply ng petisyon yung family member mo, 95% siyang na-approve based sa aking experience sa mga kakilala ko at sa aking alam lang to. Personal idea ko lang to, no? So, petition talaga. So, normally kasi kung meron ka ng kapamilya dito na medyo matagal na sa Spain, resident na sila or national na sila, pwede ka nilang i-petition. Yung petition is like, magsasubmit sila ng documents and then kung na-approve ka, pumunta ka na dito sa Spain. Ganun lang siya. Sa tingin ko, pag yung magpe-petition sa'yo is national na siya, kasi may mga Pilipino na na Espanyol na or half-half, I mean with <laughs> dual citizenship, mas mabilis. Pero kung meron silang residency, as long as na maibibigay nila yung mga documents na kailangan, madali lang lang yun. Ang alam ko, isang document na kailangan nila is merong proof na nagpapadala sila sa Pilipinas, merong like for example sa mga courier, no? Or kung at saka kung meron silang piso dito na nakapangalan sa kanila. Yun ata yung mga documents na kailangan nila. Ayan. So, swerte kayo kung meron kayong family members, nanay, tatay, or mga kapatid dito, madali nila kayong i-petition. Another one is student. Yes. Parang recently, marami na, like me, no? Na paano <laughs> nakapunta dito sa Spain. Student, through student visa. Dito sa Spain, marami silang mga program like mga summer program, language program, masters, undergraduate, Erasmus, ano pa ba? Ganon, maraming mga study programs. Marami din ako mga videos about it, mga study programs, ganyan. So, Napakadami, ayan. Yung visa nyo, depende yan kung anong program yung papasukan ninyo. Kasi meron akong friend na pumasok siya sa isang summer language program, parang ganun, studying Spanish, mag-aral kayo ng Espanyol. Dito sa Spain, parang binigyan siya lang ng 1 month, okay? Kung halimbawa naman na medyo long term, 1 year yung program ninyo, bibigyan kayo initially ng 3 months and then i-renew nyo or kukuha kayo ng resident permit dito sa Spain. Ayan. So, madaming program, guys, study programs, madami ngayon. Unfortunately, parang bihira ako tawag dito, makarinig ng work visa. Ayan. Hindi, ang Spain kasi hindi siya parang Germany or London, no? Na parang nag-i-issue sila ng work visa from the Philippines. Dito kasi kokonti, parang wala pa nga eh. Ay, actually, meron din naman, no? Yung iba, nakakakuha sila ng work visa through their kakilala. Ayan, kung halimbawa nanay mo, tapos yung nanay mo kakausapin yung amo niya, tapos yung amo niya ang pwedeng mag-issue ng work visa for you, pwede yon. Maraming ganun. Pero kung halimbawa, magse-search ka sa internet, tapos ilalagay mo doon ng work in Spain, ganun, parang wala or malabo. Siguro meron din, pero mangingilan. Hindi like other countries, for example, in Europe na Poland, Austria, or Croatia, like for example, factory workers, yung mga ganitong mga workers, ang tawag doon, mga caregiver, ganyan. Dito sa Spain, wala akong naririnig. Kung meron man siguro, scammer yan. <laughs> Ayan. And another thing is tourist visa. Maraming nakapunta dito na may mga tourist visa. Yung iba, gusto talaga nilang mamasyal. Mga mayaman talaga kasi meron na din ako mga nakikilalang friends eh. Tatlo actually yung friends ko na bumisita na sa akin using tourist visa. Ayan. Nag-tour naman sila. Umuwi <laughs> naman sila. Hindi naman sila nag-TNT dito. Ayun. Another one is, ang tawag nun, yung DNV, Digital Nomad Visa. Ngayon, nagiging popular na siya since nilaunch ng Spain yung Digital Nomad Visa. Yung Digital Nomad Visa, siguro, I'll try to create, no, a video about it. Medyo malaki yung ano niya eh, yung parang requirement niya, lalo dun sa monthly income. Kasi kailangan malaman nila kung masusustain mo ba yung living dito, kung masusustentuhan mo ba yung sarili mo dito, no? Meron akong kakilala na Pilipino sila or maybe half-half, na galing sila ng US or Canada, tapos meron silang, nag-apply sila sa Digital Nomad Visa. So technically, sa Digital Nomad Visa is yung company mo is either naka-base sa Philippines or sa US or anywhere Tapos dito ka magwo-work, ayun. Yung alam ko yung digital nomad visa is a type of visa din. Parang ata 'no, na puwede ka ring mag-apply as national dito sa Spain. We're going to look into that. So, hindi ko pa siya masyadong nare-research 'no. Marami na din akong mga kakilala or meron din, pero hindi pa ako masyadong natatanong about the digital nomad visa kasi bago lang 'to, eh. Like, I'm not sure if it's like 2 years ago or a year ago lang siya. So ayun, sadly, maraming mga Pilipino dito ang nagja-jump from other European countries. Galing ng Poland, Croatia, yung iba nag-au pair. Alam niyo yung au pair? Nag-aalaga ka ng bata and then magtuturo ka ng English or depende sa kailangan nila. So maraming mga au pair from Scandinavian countries like Denmark, Norway, Sweden, Finland, ganyan. Tapos pumupunta dito sila bago matapos yung kontrata nila dun. Yung iba nga sa Poland, factory worker and then nagja-jump dito. Which is aware na yung ano, yung Philippine Embassy dito sa Spain sa ganyang kalakaran, nagja-jump sila kasi may mga kakilala sila dito, mas madaling kumuha ng residency, mas madaling kumuha ng national, yun yung mga perks diyan 'no. But then I don't recommend ha, I wouldn't recommend kasi maraming mga Pilipino na pagdating dito nahirapan sila. Yes, struggle po is real 'no. Yung iba wala silang mahanapan na trabaho, yung iba hindi sila makahanap ng work dahil hindi sila marunong mag-Spanish, mauubusan ng pera, budget din kasi yan, eh. So, kailangan din ng planning, meron din naman yung mga nagsa-success 'no. Kailangan ng planning lalong-lalo na sa pera. Hindi ka naman puwedeng pumunta rito tapos lalo kung wala kang kakilala, sinong susuporta sa'yo 'no? Yung halimbawa yung 60,000 pesos mo, 2 months puwede ka na mag-survive dun? 2, yeah. Ang hirap, mahirap din 'no? <laughs> Kasi pagkain pa lang, bahay pa lang mahal na 'no. Sadly, may nag-viral na Filipino 'no, na namamalimos 'no. Parang nasa Jollibee siya or nasa Puerta del Sol, tapos namamalimos siya. Totoo yun, true story talaga. So, ang theory ko is like, it's either nag tourist visa siya or nag-jump siya. So, feel ko nahirapan siya maghanap ng work, ayun, palaboy, tapos namamalimos siya 'no, humingi ng tulong sa ating mga kapwa kababayan na nandito na sa Madrid, ganyan. Yun nga, eh, eto nga yung gusto kong i-vlog 'no, na meron daw Pilipino talaga na Sa tabi-tabi lang, ganyan. Although hindi lang naman Pilipino, 'no, marami ding mga ibang nationals. Punta ka sa mga main streets gaya ng Gran Via, makikita mo na may mga pulubi, homeless, 'no, marami diyan. So, sana mai-avoid natin 'tong ganitong situation, okey? Tapos yung iba kumakagat na sila sa, well, under the table na nga, siyempre wala silang papeles, 'di ba? So, ang tawag nito, like lower than minimum yung ino-offer sa kanila, kung wala silang choice, i-accept na nila yun, 'di ba? Kasi ang minimum ngayon is like €1,300 something. Tapos siyempre kung alam nila na wala kang papel, baka bigyan ka lang ng 1,000 or less than 1,000, 'di ba? Magte-take advantage sila sa'yo. So sana mai-avoid natin 'tong ganitong mga scenarios. Although, itong pinag-usapan natin is a reality. Ito po talagang nangyayari, no? Na hindi lahat ng mga Pilipino na pumupunta rito sa Spain is nagsa-success. Alam ko naman na tayong mga Pilipino, ano tayo sa work, workaholic tayo, sanay tayo sa work, and lumalaban tayo, ganyan. Pero yung iba kasi, syempre iba rin yung culture dito, no? Lalo kung yun nga, wala kang knowledge sa language, wala kang knowledge sa culture, wala kang resources like financial resources, wala kang kakilala, so mahihirapan ka talaga, ayan. So mas maganda na prepared ka, legal kang pumasok, so yun yung maganda talaga. Marami ng Pilipino dito ang tumatagal na, kumukuha na ng nationality, nagkakaroon na ng business dito, nagiging successful. So I hope one day ikaw din maging successful ka dito. Spain is waiting for you. Ayan. Sana na-encourage ka at saka nagkaroon ka ng idea sa video nito. Again, my name is Nathaniel. This has been Nathaniel. Please subscribe naman sa aking channels. Kung meron kang tanong, visit our comment section. And please don't forget to hit the thumbs up button. Ayan. Maraming maraming salamat. See you po sa aking mga next videos.